Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, ilang days, ilang weeks na guys, no, hindi ako nag-vlog. Nag-vlog every day. Ayan, so, <laughs> kasi busy-busy yung mami. Tsaka ano, um, ang dami ko talagang ginagawa guys. As, as in talaga. So, ngayon, uh, na-miss kong mag-vlog every day. So, ayan, I'm back! So, happy Sunday guys! So, ngayon pala is, ano, um, uh, brownout ngayon. <laughs> Yes, brownout ngayon dito sa Siargao. Pero half day naman lang. So, twelve noon, uh, mag-ano na, magla-light na. So, ayan. So, ito yung kasama ko ngayon. Ayan, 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 ayan. So, yung si Paige, tsaka yung asawa ko, nandun sila sa kabila. Kinuha nila yung bib na naiwan dun kahapon kasi pumunta kami dun kahapon guys. Ayan, so nag-invite kasi yung mother-in-law ko na kakain kami dun, mag ano kami dun, um, tawag nun, ma-family bonding kami. Kaso, yung, yung isang kapatid niya na may family na din, hindi nakapunta kasi may sakit. Uh, may ano sila ba? May, hindi naman, may trangkaso lang. Ayan, may trangkaso lang. So, ayun. So, umuwi naman kami after ng lunch kasi naglaba pa kasi ako kahapon guys. So, ayan. So, ngayon pa relax, relax muna tayo pero wala tayong kuryente. <laughs> So, ayan. So, ngayon kinuha nila yung, yung bib doon sa kabila. Yung uh, naiwan doon. Tsaka may nagluto din si mama ng ano, ng, ng maha. So, yung maha niya pala guys is ano, ano daw, um, tawag nito, hindi siya, napalpak siya ba? <laughs> Napalpak daw yung maha niya. So, ayan. So, nasubraan daw ng tubig. So, siguro masarap, masarap din lang siguro yun. Bahala nang mag-ano ba. So, ayan. So, hintayin na lang namin sila daddy tsaka si Paige na mag-ano na, na dumating. Tsaka kakain na kami. Ano natin guys, mukbang tayo <laughs> ng maha. Tingnan natin kung anong, kung anong lasa ng, ng maha ni mama. Ayan, so. Yan ang isang bata. Nainitan na talaga siya. Ayan. So, ayan, ayan guys. <laughs> So, na, gusto kong magkilay guys. As in, gusto kong magkilay. Ah, wala na akong kilay. May kanang pangit talaga ng kilay ko. Ay! <laughs> So, ayan. So, ah, malapit ng Pasko guys, no? Oh my gosh. So, malapit na ang Pasko. So, yung Pasko kasi dito guys is napaka ano talaga, um, tawag nito, napaka, eh, hindi kagaya ng sa Cebu ba? Yung Pasko kasi dito is napaka, ano, si tawag ano, kon, eh, mingaw. <laughs> So, yung Pasko dito guys is mingaw. Mingaw ba? Mingaw sa Bisaya. <laughs> So, mingaw sa Bisaya. Um, di ba sa Cebu, ano, maraming ano doon, um, maraming kagigiliwan, yung mga bata, maraming malalaro, ganyan-ganyan. So, Hindi kami makapunta ngayon sa Cebu kasi um, nag-ano pa kami sa aming mga utang. Ay, so hindi kami makapunta ngayon sa Cebu ngayon na year. So baka sa baka sa next year na lang siguro. Ayan. So yung plano kasi namin is ano, ah, uh, mag-overnight kami dun sa G L. Ayan. So yung sa may ano, yung sa Christmas twenty-four, mag-check-in kami. Ayan, sa twenty-five, doon kami mag, mag ano, mag twelve midnight dun sa G L. So, ayan, fam-, fam-, family, ano kami, day out. Ayan. Hop, little bunny.
Okay.
Okay, okay. Go. Hop, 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 little bunny. Hop, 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 little bunny. Hop, hop, hop. Hop, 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 little bunny. Hop, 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 little bunny. Hop, hop, hop. Ah. <laughs> Okay, count one to ten. Go.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
<laughs> Ay, nako guys. Ang init guys. Grabe ang init. Ayan. So, hintay muna tayo kay daddy, tsaka kay ate. Ayan. So, malapit na pala ang Christmas party nila ni Paige, guys. So, ngayong ano na, ay, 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 ngayong fourteen na, yung ano nila, yung Christmas party nila. So, naka-ready na ang aming ata, O T D, ah, diba? So, magpo-floral team sila, guys. So, abangan nyo ang aming O T Ds. Ayaw, nak. No, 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 no. Hop, sige na. Hop, hop, hop like a bunny. <laughs> Hop, hop, hop like a bunny. Hop, hop, hop. Ayan. So, di ko na siya, ano guys, di ko na siya, ayan. So, nandito na sila guys. So, si Paige nandun sa labas, sabi niya, Mami, I have surprise. Oh, hindi pa siya nakaabot ito. <laughs> Sinasabi na niya. Tingnan natin kung anong dala niya. Yes!
Seven.
Hello? Okay, it's okay. Ito pila man niya. So, ito pala yung pinabili ko sa asawa ko, guys. Kasi wala na silang ano, wala na silang, <laughs> tawag nito, nga lastik ko. Hala, what happened to your head? Hala, go to daddy. Go to daddy, what happened to your head? What's in your head? And guys, kakain kami ng, ano, kakain na kami ng maha. Dali, dali, maha, yabi, mga anta, dali. Maha ba, maha? Sila, ta, di ba da? Alay ko, no? So, napalpak yung ano ni mama. Pero, hmm, ang sarap naman, oh. O, sila, ta, di man good. La.
Paano?
Let me taste it.
Ay, sus, okay raman good.
Hindi siya mapurma ba?
Be, okay raman, eh.
Is it tasted?
Mm. Masarap kaya.
Is it taste?
Mm. Okay. Go.
Okay.
Sarap guys, kahit ano siya, hindi siya ma matigas. Mm.
What?
Mm.
Hmm. I know.
Sarap.
Mommy, help me this, please. I need a chair.
No, I don't like. I don't like. <laughs> Mm. Vlog mama apa. Nag-vlog na mama balik.
How about me?
Mm.
Can I have one?
Sige, kuha.
What is?
Mm. Sarap.
Mommy, what is this?
There's a corn.
Corn. Zane, you, you,
Mm, sige, sige.
you, Zane, you white corn. Mm. White corn. Mm.
Magtarungan ka ano na kay.
Mm.
Mamili sana.
But these are meat. Mm. Black.
Mm.
I will get one.
So, wala kami magawa guys. Kain lang kami. No.
Yummy.
Mm. Oh. So, ayun na nga guys, yung nangyayari sa amin ngayon.
How about me?
Ayan, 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 ayan. Ayan, so grabe ang init guys. No? So, hindi kami maglabas ng bahay guys kasi si Zane guys, meron pa siyang ano, hand and uh, hand and foot disease. Hindi pa rin siya na nawawala kasi pumunta lang, nagpa-check up kami, nagpa-check up kami ulit sa doktor, yung sa O B. Kasi yung dati, yung first namin is hindi siya ano eh, internal medicine kasi siya. Kaya di talaga siya pwede sa ano, kaya pumunta na lang kami sa iba kasi hindi talaga siya na ah hindi hindi siya na ano guys, walang improvement yung ano niya guys ba, parang kati-kating kati pa, pa rin talaga siya. So na ano na kami, nag-aalala na kami mag-asawa. So nagpa-check up na lang kami sa O B talaga. So light na guys, ayan. So may kuryente na kami ngayon.
So, tapos na silang kumain guys. Pinakain ko na sila. So, kami naman kakain ni Habi. Pero hindi pa luto yung <laughs> kanin namin. Naghintay pa kami. So, magsistay muna yung mga kids dun sa ano, dun sa kwarto. Kasi ang init ito sa labas. Ayan. So, hi Zizi. Say hi na kay. Hi. Ate.
Hmm?
Hi.
Hi.
Ayun na nga, guys. Oh, pak. <laughs> Sino ka dyan? Kakain na kami, guys, ng asawa ko. Ayan ang asawa, guys. So, gusto ko lang magpaganda. <laughs> Feel ko lang. Huwag niyo na akong pansinin na, diba? Ang ganda ng earrings ko, guys. I-flex ko lang sa inyo. Itong earrings ko. Tsaka ito, from Shein. Ayan. <laughs> O, diba? Ang ganda kung anong kulay ng ating, um, tawag nito, um, susuotin niyo din ang kulay ng ating earrings, guys. Ayan. O, diba? <laughs> Ang gandang, ang ganda kong kumain. <laughs> So, ito pala ulam namin, guys. And, um, tawag nito, paksiw na isda, at saka fried fish, may ano, itlog kanina, tsaka ham. Ayan. So, yan. So, kain tayo, guys.